Kuha tayo ng tubo at papang-os. Papang-os natin. Ayan. Ay, ay, ay. Tubo, tubo, tubo. Sugar cane. Yan ang ginagawang sugar. Kunin mo yung ano, itanim natin. Kunin mo yun, itanim natin. Yun, itanim. Dadalhin ko sa Olongapo. Tanim ko dun sa likod.
Dalo mo sa Olongapo dya?
Pasalubong ko kay Rom. <laughs> Gagano. Ah, diba? Tubo. Ayan ang sugar cane. Ayan, itatanim natin yun, oh. Ayan. Ang sarap ng tubo. Thank you. Thank you sa tubo. <laughs> Luto na kayo. Dati, mga paborito namin tong tubo na ito eh. Pag nagugutom kami, kukuha lang kami ng tubo. Solve ang merienda sa tubo. Ayan o, tingnan mo, ang bulaklak niyan, grabe. Pag hindi na mamulaklak, Malo, sayang kasi pag pinuto, pag triman mo. Pag hindi na namulaklak siya, pwede mo siyang triman, ha? Trim-trim lang, pati yung ano, pati yung ano, pati yung rose. Yan. Yan ang tubo. Tubo natin. Dadalhin natin to. Isingit ko sa baggage ko bukas. Tubo, tubo. Singit natin sa baggage natin yung Yan. Yan ang banawang natin, guys. Yan. Okay, thank you. Bye.